Kring kring! Kring kring! Mm, mm. Five minutes pa, inaantok pa ako eh.
A few inches later.
Kring kring! Kring kring! Ano? Di ka pagigising? Nag-set ka pa ng alarm ano? Tapos hindi ka naman agad babangon. Eh di sana, di ka na lang nag-alarm kasi ang O A mo. Ang O A O A mo. Teka lang, parang ako na ata yung O A ah. Hmm? Di bali na nga. Hmm. Anong oras na ba? Hala! Malilate na pala ako. Crew Experience Part two. <laughs> Ah. Ah. Aray. Ilang days pa lang ako nun sa trabaho, mukhang palpak kagad ako dahil unang late ko yun. Nako, wala pang jeep. Anong oras na? Ayan, may paparating na. Para, para po, para, para, para. Naku tutoy, wala na. Punuan na kami oh. Manong, baka pwedeng sabit na lang po ako oh. Naku, hindi pwede. Baka madali pa ako dahil sa'yo eh. Sige na po, malilate na kasi ako eh. O Shasha, sige na nga, sumabit ka na dun sa huli. Sanay na rin ako sumabit ng jeep kaya okay lang yun sa akin. Ang importante, makarating kagad ako sa trabaho. Sayang, baka makaltasan pa ako nun. Ni hindi pa nga ako nun sumasahod eh. Nako, traffic tayo! Nung na-traffic pa kami sa daan, kaya naisip ko na lang sa sarili ko. Ano kaya kung umabsent na lang ako? Talagang late na ako ng ilang minuto eh. Pero hindi pwede kasi walang ibang magsusoda dun. Tsak mapapagalitan pa rin ako neto. At maya-maya nun, nakita ko yung paligid na malapit na lang pala ako. Kaya bumaba at tumakbo na lang ako nun. Kaya pa to. Uh, konti na lang. Malapit na ako. Oh, bakit hingal na hingal ka? Para kang hinabol ng aso ah. Late na po kasi ako. Ah, dapat hindi pala aso yung humabol sa'yo eh. Ha? Ano, ano po ba dapat? Dinosaur, para binilisan mong pagtakbo nang makaabot ka pa. Kaso late ka na nga eh. Mga ten minutes, ganun. Hala! Uy pre, bakit na late ka? Patay ka, mapapagalitan ka ng manager. Ngayon lang naman ako na late eh. First time mo malate no? Nako, wag mo nang uulitin yon. Nga pala, hinahanap ka ni T L, puntahan mo na lang daw siya. Bakit kaya pre? Ewan ko.
Ah, uh, T L, hinahanap niyo raw po ba ako?
Bakit late ka?
Ah, uh, ano kasi, traffic po sa daan.
Patay ka! Mag-direct to G Y ka mamaya ah. Di joke lang. Kaya nga pala kita pinapatawag kasi may B O tayo. Ito yung list oh, ikaw na bahala dyan ah.
Sige po. Ang B O nga pala ay big order, kaya kapag meron nito, grabe ang hirap at nakakapagod. Kasi ang bilis maubos ng drinks, kaya gawa lang ako ng gawa. Pabalik-balik na lang ako sa stockroom para kumuha ng mga ingredients. Tapos balik na naman sa dining, tapos balik na naman sa kitchen, tapos balik naman sa stockroom, tapos balik naman sa kitchen. Hays! Ano pre? Mukhang hassle ka ata ah. Kaya mo pa ba? Konti na lang, parang susuko na ako eh. At nang matapos ko na mga task ko nun, nag-lunch break na muna ako. Di pa nga ako nakakasubo at biglang,
Soda, paripil naman ng ice. Soda, wala pong hot fudge.
Soda, ice T P J sa D T, wala na. Paprayo naman oh. Ano ba yan? Hindi pa nga ako nakakakain. Tawag naman kayo ng tawag. Sa sobrang pagmamadali ko nun kaya may nangyaring di inaasahan. Hala! Nasagi ko.
Anong nangyari dyan?
Ma'am, di ko po sinasadya.
Hala, bakit mo tinapon?
Ma'am, sorry po.
Di ba ikaw yung bago? Ilang days ka na nga?
Panglimang araw ko po ngayon.
Oh, dapat alam mo na yung mga safety rules natin dito. Hindi yung lalampa-lampa ka dyan. Tsaka di ba break time mo ngayon? Bakit ikaw yung gumagawa niyan? Hay nako, hindi ka ba marunong mag-endorse? Tapos nagkalat ka pa dyan. Eh meron pang audit ngayon. Hindi ka pa ba natututo? Paano yan? Ikakaltas na lang natin yan sa sahod mo ah. Anyways, linisin mo na yung mga natapon mo.
Yes po. Okay lang yan pre. Lahat naman tayo nagkakamali eh. Bawi na lang next time. Tama na nga ang drama. Baka bumaha pa dito ng luha. Pero pag out ko nun, ang lungkot-lungkot ko talaga kasi first time mangyari yun sa buhay ko na ma-pressure at mapagalitan. Kaya habang papauwi na ako nun, napag-isip-isip ko na, siguro hindi nga bagay ang trabahong to sa akin. Ano kaya kung mag-resign na ako bukas? Tama yung naiisip mo, bata.
Mag-resign ka na. Siguro natuto ka na sa mga sumbat sa'yo kanina. Kaya huwag ka nang mag-alinlangan. Kung ako sa'yo, mamaya magsusulat na ako ng resignation letter. <laughs> Iho, hindi naman masama mag-resign. Pero hindi pa sa ngayon. Alalahanin mo na may mga bayarin pa kayo sa bahay niyo. Tulungan mo muna ang mama mo. Palalagpasin mo lang ba ang mga nangyari sa'yo kanina? <laughs> Sino kayang eng-eng ang kayang magtiis ng sermong ibinato sa'yo sa harap ng maraming tao? <laughs> Alam mo, kailangan rin talaga ng tao ang mga pagsubok. Dahil ako, naniniwala ako sa kasabihan na ang taong may tiyaga, may nilaga. Hindi! Ang taong may tiyaga, may patience. O, alam mo na. Ang taong may tiyaga, may patience. Ah, okay, copy that. One month later. Ma! Mama! Ma!
O bakit anak? Nasusunugan ba tayo?
Ma, may sasabihin po ako sa inyo.
Oh, ano nga?
Ma, resign na po ako.
Woohoo! Ano? Ano sinabi mo? Nag-resign ka? Bakit ka nag-resign? De, charot lang. Eh, kung yan talaga yung gusto mo, de, go lang anak. Piliin mo kung saan ka sasaya. Susuportahan kita kahit mag-chongki ka pa.
Mama naman.
Di, joke lang. Siyempre dapat sa marangal na trabaho lang.
Magmula nun, napagtanto ko na hindi nga para sa akin ang maging isang empleyado, kundi ang mag-drawing, mag-animate at magpasaya ng maraming tao. So paano mga lodi, hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits na lang ulit sa next video. Bye-bye!